Good afternoon guys. Oh, dito pala ako ngayon sa loob ng ah, elevator. So dito sa Hong Kong, yung mga car park kasi nila nandun sa third floor, fifth floor, minsan may seventh floor. So ah, isinasakay dito sa may elevator. So ito yung ginawa ko pero masikip yung ah, space dito kaya konting ingat.
拍四號，四號。
OK。
OK。
喺邊啊？你講。
嗰邊啊，啊嗰個銀色車後邊啊，四號四號。
嗰邊。
一二三四，嗰邊靠牆。
一、二、三、四。
啊，靠牆嗰邊啊。
你講？
啊，嗰度嗰度。
你講？
啊啊，一二三四後邊。
OK OK OK。多謝。
Buti alam ko yung salita nila. Kahit pa paano alam ko magbilang ng number, alam ko yung okay. So at least ah, mayroon akong baon na binibilang ko lang naman kung saan ako mag-park. Nagbilang ako kasi marunong ako magbilang ng uh, Cantonese. Yat, Chi, Samsi. So nandun tayo sa pang-apat na parking. So habang nandun sila, kausap nila amo yung ah, counter doon para sa pag-apply ng visa namin. Andito muna ako. Tingin-tingin ako dito sa labas kasi ang ganda pala ng view dito. So ito yung building, Capital ah, Building. Dito nagkumukuha ng mga China visa yung dito sa Hong Kong side. Nakikita natin yung Wan Chai North. So ngayon, andito na tayo ngayon sa pababa na tayo. So galing tayo dito sa taas. Eh, wala kasing nagbabantay dito pero mayroon yung camera na nakikita nung nagbabantay sa baba. So try ko i-press yung elevator. So ayaw. So siguro na, may camera naman siguro. Nakita tayo dun sa baba. So pwede din sila mag-open. Pwede din ako mag-open. So naninibago kasi paggamit ng ah, elevator na ano, pa- paakyat, pababa ng building kasi ayan, ah, nakita tayo. Yun, isa yan sa mga nagbabantay dito. So maliit lang yung space niya konti. Kailangan talaga i- i-close yung mirror, side mirror, left and right para magkasya dito sa ah, elevator na to.
Tapos i-press natin kung uh, saan tayo papunta doon sa ground floor. So andito na tayo sa ground, ground floor. Yan, uh, backing na tayo. So dito na rin uh, magbabayad ng uh, parking. So naka three hours ako kasi ang tagal namin sa China pag sa pagkuha ng visa doon. Marami kasing uh, kailangan. Doon na rin magphotocopy, mga I D. Yan.
Patatong? Patatong? Okay?
Ayun nga, uh, kakatapos natin magbayad, three hours yung uh, nabayaran natin. So dito magkano yung bayad dito? So nasa ano yung nabayaran ko? thirty-six times hundred plus thirty-six per hour. So hundred plus. So pipick upin ko na si Lolo. Kasi bumaba muna si Lolo sa baba. Kasi mayroon pang pinaprocess yung anak niya doon. So pipick upin natin dito. Mag-joyride tayo tapos babalikan natin yung anak ni Lolo na nagpa-process pa ng visa doon sa kasama kong uh, Pilipino, Pilipina doon sa taas. So ayun guys, uh, maraming salamat sa panonood. Andito na yung amo ko. So pipick upin ko na sila. Nandito lang. Bye!